Ito po guys, muli po nating panoorin si Tatay Domingo Quigao. Kakanta siya ng Wonderful Sound by Tom Jones. Tara po, panoorin po natin si Tatay.
As I write this letter, my heart beating much too fast for my pain. So I'll be in your arms again. So think I'll be with you. So taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart.
Grabe yung boses ni Tatay, no? Ang lalim.
It's been so long since I heard that sound, that wonderful sound. I need you, my love, why ever did we part? I need reassuring. Those thoughts have been storing up in my mind. When I get home, what will I find? Will you still remember? And will your love be tender and strong? I've been away from you so long. So when I'm home, I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long I've heard that sound, that wonderful sound. I need you, my love, why ever did we part? My love, why ever did we part?
Ayun. Tapos na. So yun nga po ay si Tatay Domingo Quigao. Ayan. Mula ito sa page ni Loloy Ni. Pa-support po, pa-follow po ng page ni Loloy Ni para maging updated po tayo or kayo sa mga iba pang mga cover songs ni Tatay Domingo. Si Tatay Domingo po daw ay nasa 74 or 75 years old na yata. Pero yung kanyang galing sa pagkanta is walang kupas pa din. Andun pa rin yung kanyang galing sa pagkanta. At ang pinakamaganda sa kanya is yung yung kanyang boses is talagang galing, galing talaga sa kanyang puso yung kanyang pagkanta. Kumbaga parang hinugot sa kinailaliman ng kanyang puso yung kanyang paraan ng pagkanta. Kaya medyo nararamdaman, ay hindi siya medyo, talagang nagkokonekta sa atin yung lyrics ng kanta dahil nga po sa nagmumula sa puso ang pagkanta ni Tatay. <laughs> Kung ano nang pinagsasabi ko. So anyway, yun, napakagaling po talaga ni Tatay. Makaraming beses na rin ko na rin nagawa ng reaction video itong si Tatay Domingo. At talagang every time na ginagawan ko siya ng reaction video is talagang andun yung paghanga ko eh, hindi nawawala yung paghanga ko. So alam naman natin na yung mga tawag yan, yung mga tao nung unang panahon just like Tatay Domingo is mahilig talaga sa mga music sila noon. At itong mga kantang ito yung kinakanta nila, mga luma din na sumabay. I mean, kumbaga itong mga kantang ito ni Tom Jones ay ito yung mga kanta na sikat noong unang panahon sa panahon ni Tatay. At yun, kung napapansin po natin, yung mga ginagawa kong mga reaction video is mostly mga kabataan or mga middle age, at minsan lamang tayo nagkakaroon ng mga covers, reaction videos sa mga kaedad ni Tatay. Kasi mahirap po din kasi talagang maghanap ng mga talented artists, especially talented singers ngayon na medyo may edad na. Kasi syempre, alam naman natin kapag matanda na, mahina na, hindi na gaano nakakakanta. Kumbaga kahit may talento sila pero hindi na nila kaya pang bumirit pa kasi nga matanda na. Pero itong si Tatay talagang kayang-kaya pa niya, kaya nakakatuwa itong si Tatay Domingo Quigao. So sana i-support po natin siya.
And kahit na matanda na si tatay, I am hoping pa din na sana mapanood ko siya sa TV, makasali sa Pilipinas Got Talent. Pwedeng pwede siya doon sa Tanghalan ng Kampiyon, sa The Voice, pwede sa The Voice, depende sa ano, meron kasi yung kategory naman yan, baka sakaling makapasok si tatay, maging sa Tawag ng Tanghalan, ganoon. Kaya ipag-pray po natin. And hoping na sana mas lalo pang makilala si tatay ng iba pang mga tao sa buong mundo. Support po natin ang mga ganitong mga talento. Hindi lang mga kabataan, hindi lang mga middle age, kundi katulad ni tatay na may edad na, isupport po natin. Ang sa ganun is mas ma-encourage pa si tatay na ipagpatuloy pa ang kanyang ginagawa na paggawa ng cover song or pagkanta-kanta sa social media, pagpo-post ng mga videos sa social media. Ayan po. So yun, kung ano na ang pinagsasabi ko. So thank you so much po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. So ugaliin po natin magdasal ng pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito inihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. Especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umuulan. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po. God bless and bye for now po.